And guys, naranasan nyo rin ba ito sa inyong motor? Yung kahit na in-start mo siya pero yung starter niya hindi siya nagpa-function. Ayan guys, yung video na yan example lang kasi hindi ko nakunan yung tinatry ko siyang i-start pero ayaw ma-start kasi ayaw gumana nung starter niya. So, kailangan ko siyang ipaayos guys. Actually, pwede ko siyang hindi ipaayos kung masi-center stand ko siya para ma-kick. Kaya lang guys, ang problema, mabigat kasi yung motor. So, hindi ko siya ma-center stand kasi kailangan mo siyang mabuhat eh. So, hindi ko siya ma-kick. So, kaya, no choice ako kaya kailangan kong ipaayos yung motor namin kasi ginagamit ko siya sa pag-online ko. Ayan. So, ipapakita ko sa inyo guys kung ano nga ba yung sira niya. Bakit ayaw mag-start nung motor. So, pagpunta ko guys sa paayusan, ang sabi, yung ano daw niya, battery. So, pinalitan namin yung battery guys na nagkakahalaga ng 520. Class A lang daw yon, hindi original. Pero, okay naman na daw yon. So, ayun guys, pinalitan na nga. Tapos, nung nandun siya mismo sa shop, okay siya, tumakbo hanggang sa makauwi ako. Tapos, after nun, kinabukasan nun, hirap na naman siyang mag-start. Minsan mag-start, minsan hindi. So, ngayon, ginawa namin, binalik namin siya sa nag-aayos ng motor. Tapos, yung ginawa niya doon sa may head ng motor, sa harapan, may kinalikot siya doon. Tapos, sabi niya, naglulus lang daw. So, binalik niya. Tapos, naging okay na naman siya noon doon sa shop. Nakauwi na naman ako noon. Tapos, kinabukasan na naman guys, hindi na naman siya gumana. So, yung video na yan guys, is yan na yung pangatlo kong balik kasi hindi ko nakunan yung una at saka pangalawa. Ayan. So, sabi ni kuya naman ngayon, yung problema niya is sa ano siya, yung starter motor kasi yun daw yung sira niya guys. Kaya bubuksan niya yung katawan ng motor. Yung starter motor guys, nagkakahalaga daw yun ng mga 800 to 900. So, kulang-kulang siya 1K. So, wala akong choice kundi bibili kami ng parts na yon at ilalagay ni kuya. Ayan guys, yan yung itsura ng starter motor. Yung bilog na yan na solid na di ko maintindihan kung bakal ba yan o ano. So yan yung papalitan daw na sira sabi ni kuya. Pero bago guys ni kuya pinapalitan yung starter motor, chinek niya muna yung loob niya kung ano ba yung diferensya niya. Ayan, yung ginagawa niya yan is chinecheck niya. Nilabas niya muna yung battery tapos i-check niya kung yun ba talaga yung sira yung starter motor niya.
Ayan, binuksan ni Kuya yung starter motor guys. Tapos nakita niya na yung sira is yung carbon brush. Ayan, sabi niya nadurog na daw or pudpud na, yun yung sabi niya eh. Tapos madumi na rin yung loob niya. Tapos sabi ni Kuya, instead na palitan daw ng buo yung starter motor kasi okay pa, ang papalitan na lang namin is yung carbon brush. Kasi yun lang naman talaga yung sira daw niya. So, yung carbon brush guys, nagkakahalaga siya ng 200 pesos. So, nakamura kami kasi hindi siya buong pinalitan. So, yan yung itsura niya kapag na-open na yung starter motor. Tapos, ito naman yung itsura ng carbon brush guys na ipapalit. Yan. Ganyan lang siya kaliit guys. Nagkakahalaga na siya ng 200 pesos. Tapos, bago ni Kuya kakabit yung carbon brush, nilinis niya muna yung starter motor. Kasi sabi ko nga sa kanya, Kuya, kailangan lilinisin talaga siya. Sabi niya, hindi naman, pero dahil sa na-open na, linisin na rin natin. Kaya linisin na lang din daw niya. After ni Kuya linisin guys, ayan, ikakabit niya na yung carbon brush. Tapos, sinoldering niya para hindi siya matanggal. Tapos ayan guys, nung nakabit niya na yung carbon brush, yun yung parang may kulay yellow na yun eh, yung gold na yun. Ayan, binalik niya na yung mga tinanggal niya. Tapos, ibabalik niya na niya sa starter motor. Pero nilagyan niya lang muna ng langis yan, mga oil, para siguro mas maganda yung function niya. Tapos nilinis niya rin lahat dyan kasi tingnan mo yun oh. Inisprayan niya ng hangin guys yan, yung hangin na pang ano yan eh, panghangin ng gulong para matanggal yung parang may mga uling na siya sa loob yung itsura niya eh.
Ayan, bago niya ibalik guys, trinay niya muna kung gagana na. So ayan, nakita nyo gumana na siya, nag-spark na. Pero kanina wala yung spark na ano na yun. So ibig sabihin, okay na siya niyan, kaya babalik na niya niyan sa lalagyan niya yung starter motor niyan. Tapos after niya mailagay yung starter motor, yan, ibabalik niya na lahat yung mga tinanggal niya ng mga parts ng ano, ng motor. Marami kasing tinanggal guys eh, para makuha yung kaloob-looban ng starter motor na yan. <laughs> Kasi nasa loob talaga siya ng motor. Marami silang binaklas ng mga tornilyo.
So, ayan guys, nung naibalik na nila ang lahat yung mga parts ng motor. Yan, trinay ko na siya. So, okay na eh. Ayan, tumakbo na siya. Na makikita mo, ayan, naka-center stand siya kaya umiikot na yung gulong niya eh. Ibig sabihin, gumana na yung starter button niya dito. So, okay na yan eh. Umuwi na ako. Nakauwi ako guys, okay siya eh. Pero nung kumuha na ako ng order within that day din, nag-start siya. Tapos kahit pinatay ko na yung makina, tumatakbo pa rin yung ano niya guys, yung makina niya. Kaya binalik ko kay kuya. Tapos ang sabi ni kuya, yung sira na naman daw, yan na naman daw. Starter relay na naman daw guys. Kaya ayun guys, pinaayos ko na naman siya. So pinalitan namin. Oh, bumili na naman ng starter relay kasi kailangan palitan yan. So worth 200 pesos. Pero nung napalitan na siya guys, hanggang ngayon okay na siya. Ayan guys, thank you for watching. Sana may natutunan kayo sa aking video.